Sino ka ba sa tingin mo? Para utusan ako?" Ang mga salitang iyon, malamig at matalim, ay humiwa sa tahimik na hangin ng business class cabin. Tila ba isang piraso ng yelo na bumagsak sa mainit na tasa ng kape. Ang nagsalita ay isang matangkad na lalaki, Amerikano, na may buhok na kulay pilak at suot na damit na mas mahal pa siguro sa kabuuang sahod ng isang sundalo sa loob ng isang taon. Siya si Harrison Montgomery Eli, isang pangalan na kasing bigat ng ginto sa mundo ng teknolohiya, isang titan ng Silicon Valley. Nakatingin siya ng may pagkasuklam sa flight attendant, isang dalagang Pilipina na ang tanging kasalanan ay ang magalang na pag-alok sa kanya ng isa pang baso ng champagne. "Hindi mo ba nakikita? Naabala ako," dagdag pa niya, habang itinuon muli ang pansin sa kanyang laptop kung saan kumikislap ang mga numero at graph ng stock market. Ang pagmamataas ay bumabalot sa kanya. Isang aura ng kapangyarihan na nagsasabing ang mundo ay umiikot para lamang sa kanya. Hindi niya alam. At walang sinuman sa eroplanong iyon na may flight number na IE-104. Nasa loob lamang ng ilang sandali, ang lahat ng kanyang yaman, kapangyarihan at pagmamataas ay magiging walang silbi. Ang kanyang hininga, ang kanyang buhay, ay mapuputol. At ang tanging pag-asa niya ay hindi magmumula sa kanyang mga abogado, sa kanyang mga business partner, o sa milyon-milyong dolyar sa kanyang bank account, kundi sa isang tahimik na pasahero sa dulo ng economy class. Isang binatang Pilipino na nakasuot ng kupas na military fatigue uniform. Isang sundalo na ang tanging daladala ay isang maliit na backpack, isang lumang kwaderno, at isang ordinaryong ballpen. Sa upuan 35 Li, malayo sa karangyaan ng business class, nakaupo si Private First Class Jose Joey Reyes. 21 taong gulang pa lamang, isang combat medic mula sa Philippine Army. Ang mukha niya ay payak, ang kanyang balat ay kayumanggi dahil sa maraming araw na pagsasanay sa ilalim ng araw sa Mindanao. Tahimik lamang siyang nakatingin sa labas ng bintana, kung saan ang kalawakan ng Pacific Ocean ay tila isang asul na kumot na walang katapusan. Ang sikat ng araw ay tumatama sa kanyang balikat. Isang sinag ng liwanag na tila hindi alintana ang bigat ng mga karanasang nakatago sa likod ng kanyang mga mata. Sa loob ng halos 9 na oras na paglipad mula Maynila patungong San Francisco, halos hindi siya kumibo. Kumain lamang siya ng simpleng adobo, uminom ng tubig, at paulit-ulit na binasa ang isang maliit at kulay berdeng handbook ng first aid. Ang mga pahina nito ay halos manipis na dahil sa paulit-ulit na paggamit.
Walang sinuman sa eroplano ang nakakaalam na ang mga kamay ng binatang iyon, ang mga kamay na mahigpit na nakahawak sa libro, ay siya ring mga kamay na minsang nagligtas sa isang kasamahan na tinamaan ng shrapnel sa isang sagupaan sa Basilan. Walang nakakaalam na kaya niyang basahin ang pulso ng isang tao gamit lamang ang tatlong daliri na may katiyakang katulad ng isang doktor sa ospital. At lalong walang nakakaalam na ang bahagyang pangingitim sa ilalim ng kanyang mga mata ay hindi dahil sa pagod sa biyahe, kundi dahil sa magdamag na pagbabantay sa kanyang mga kasamahan sa kampo. Para kay Joey, ang biyaheng ito ay hindi lang isang paglalakbay. Ito ang pangarap niya. Ang makasama sa isang joint military medical training program sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Isang pagkakataon na mapalalim pa ang kanyang kaalaman. Isang pagkakataon na maging isang mas mahusay na medic. Isang sundalo na hindi lamang armas ang dala, kundi kaalaman at pagmamalasakit para iligtas ang buhay. Inakala niya na siya ay magiging isang anino lamang sa daan-daang pasahero mula sa iba't ibang bansa. Ngunit ang tadhana ay may sariling paraan ng paglalagay sa mga tao sa tamang lugar, sa tamang oras. Sa business class, binaliwala ni Harrison Montgomery ang paalala ng flight attendant. Kumuha siya ng isang malaking piraso ng steak. Mas malaki kaysa sa dapat. Marahil dahil sa pagod o sa pagmamadali. Isinubo niya ito habang ang kanyang mga mata ay nakatutok pa rin sa kumikinang na screen ng kanyang laptop. Ngunit sa kanyang paglunok, isang biglaang pakiramdam ang dumating. Isang bagay na humarang. Isang matigas na bagay na hindi bumababa sa kanyang lalamunan. Ang kanyang lalamunan ay biglang nanikip. Sinubukan niyang huminga. Isa. Dalawa. Ngunit walang hangin na pumapasok. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa gulat. Automatiko niyang hinawakan ang kanyang leeg. Hindi siya makahinga. Tuluyan nang nabarahan ang kanyang daanan ng hangin. Sinubukan niyang magsalita. Umubo. Ngunit walang tunog na lumalabas. Ang lalaking katabi niya ang unang nakapansin. "Mr. Montgomery. Are you alright, sir?" tanong nito. Walang sagot. Ang katawan ni Harrison ay nagsimulang mangisay. Ang kanyang mga kamay ay desperadong ipinapalo sa mesa. Natabig ang baso ng red wine na tumapon sa mamahaling carpet. Sa loob ng ilang segundo, walang nakakaintindi sa nangyayari. Hanggang sa isang sigaw ang pumunit sa katahimikan. Nabilaukan siya. Tulong! May nabilaukan. Ang sigaw ay mula sa isang flight attendant na namumutla ang mukha. Ang kaguluhan ay nagsimulang kumalat na parang apoy sa tuyong damo. Ang isa pang flight attendant ay mabilis na lumapit at sinimulang gawin ang Heimlich maneuver. Ang kanyang mga braso ay yumakap mula sa likod ni Harrison at mariing diniinan ang bahagi sa ilalim ng dibdib.
Isa. Dalawa. Tatlong beses. Ngunit walang nangyari. Ang mukha ni Harrison ay nagsimulang mamula. Hanggang sa ito'y naging kulay ube. Ang kanyang mga mata ay nakadilat. Puno ng takot. Ang mga pasahero sa paligid ay nagsimulang mag-alis ng kanilang mga headset. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-aalala. Ang bulungan sa economy class ay lumalakas na parang alon. Anong nangyayari? May doktor ba dito? Diyos ko, anong nangyari sa kanya? Isang anunsyo ang umalingawngaw sa kabin. Mga ginang at ginoo, kailangan po namin ng agarang tulong medikal. Kung mayroon pong doktor, nurse, o sinumang may kaalaman sa medisina sa inyo, pakiusap, lumapit po sa pinakamalapit na flight attendant. Ngunit ang kabin ay nanatiling tahimik. Walang tumayo. Ang ilan ay lumingon-lingon, naghihintay na may ibang kumilos. Ang iba ay umiling, umiiwas ng tingin. May ilan pa na kinuha ang kanilang mga telepono at palihim na kumukuha ng video. Ang head flight attendant ay tumakbo sa pasilyo, ang kanyang mukha ay puti na parang papel. Kailangan namin ng doktor. Pakiusap. Kahit sino. Sa dulo ng eroplano, sa upuan 35 li, narinig ni Jose "Joey" Reyes ang bawat salita. Agad siyang tumayo. Ang kanyang mga mata, na kanina'y kalmado, ay biglang naging alerto. Ang sundalo sa loob niya ay nagising. Marahan niyang inayos ang zipper ng kanyang uniporme, tinanggal ang headset, at mabilis na naglakad papunta sa unahan. Isang flight attendant ang nakakita sa kanya. Isang kislap ng pag-asa ang lumitaw sa mga mata nito, ngunit may kasama pa ring pagdududa. "Doktor ka ba?" tanong nito. Huminto si Joey at tumango ng may katiyakan. "Combat medic po ako ng Philippine Army. Sanay po ako sa emergency medical response." Hindi na siya naghintay ng permiso. Mabilis siyang pumasok sa kortina na naghihiwalay sa business class. Ang hangin doon ay mabigat na parang tingga. Si Harrison Montgomery ay unti-unti nang bumabagsak sa kanyang upuan, ang mukha ay kulay talong na, ang bibig ay nakabuka, ngunit walang hangin na pumapasok o lumalabas. Dalawang flight attendant ang aligagang nakahawak sa kanya, hindi alam ang gagawin. Hindi nanginig ang mga kamay ni Joey. Mabilis niyang sinuri ang pasyente. Hinawakan ang pulso. Mahina, halos hindi na maramdaman. Walang paghinga. Ang kanyang mga mata ay nagsisimula ng lumaki. Isang senyales na kulang na sa oxygen ang utak. Ang leeg ay namamaga. Walang nakabarang bagay sa bibig. Ito ay isang malalim na bara sa daanan ng hangin. "Hindi na po epektibo ang Heimlich," sabi niya, maikli at direkta. "Complete airway obstruction po ito. Kailangan nating buksan ang daanan ng hininga niya ngayon din." Ang kanyang boses ay kalmado, ngunit may bigat ng otoridad na hindi mo akalain sa isang binatang tulad niya. "Anong ibig mong sabihin? Operahan?" nanginginig na tanong ng isang flight attendant.
Tiningnan siya ni Joey ng diretsyo sa mata. "Opo. Isang cricothyrotomy. Kung hindi natin ito gagawin, wala na po siya sa loob ng 2 minuto." Isang nakabibinging katahimikan ang bumalot sa lahat. Walang sumagot. Lahat ay nakatayo na parang mga estatwa, nakatingin sa kanya. Ang ideya ng isang operasyon sa himpapawid, sa taas na 35,000 talampakan, ay tila isang eksena mula sa pelikula. "Kailangan ko ng scalpel o kahit anong matalim na kutsilyo. At isang tubo. Straw, tubo ng ballpen. Kahit ano na may diametro na 4 hanggang 6 na milimetro. Pakiusap, bilisan niyo," sigaw niya. Ang kanyang boses ay pumuno sa tensyonadong espasyo. Bigla, isang babae ang sumingit mula sa likuran. "I'm a nursing resident from Stanford," sabi niya, ang boses niya ay mabilis ngunit malinaw. "He's right. This is late-stage airway obstruction. Get the emergency medical kit. El ballpen will do if there's no tube." Bago pa man makakilos ang iba, dinukot na ni Joey ang isang mumurahing panda ballpen mula sa bulsa ng kanyang uniporme. Mabilis niyang tinanggal ang takip at inilabas ang laman, naiwan ang isang hungkag na tubo. Tumango siya sa nursing student, si Christina Tina David, isang Phil-Am na nagkataon ding sakay ng eroplano. "Kailangan kong hawakan mo ang ulo niya, steady lang," sabi ni Joey. Binuksan ng flight attendant ang emergency kit at inilabas ang isang maliit na scalpel na nakabalot sa sterile na plastic. Ang oras ay tila bumagal. Ang kabin ng eroplano ay hindi na isang lugar ng mga pasahero. Ito ay naging isang emergency room sa kalangitan. Pinunasan ni Joey ang talim ng scalpel gamit ang alcohol wipe. Tumingin siya sa leeg ni Harrison. Sa isip niya, inulit niya ang mga aral mula sa kanyang training. Cricothyroid membrane. Sa pagitan ng Adam's apple at ng cricoid cartilage. Ang pinakamalambot na bahagi. Ang kanyang mga daliri ay marahang kinapa ang tamang lugar. Ang kanyang kamay ay bahagyang nanginig, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi kumukurap. Isang mabilis at tiyak na hiwa. Isang maliit na agos ng dugo ang lumabas, ngunit walang senyales na natamaan niya ang isang malaking ugat. "Magaling," bulong niya sa sarili. Mabilis niyang ipinasok ang tubo ng ballpen sa butas, mga 1 sentimetro ang lalim. Sapat lamang para buksan ang daanan ng hangin. Isang maliit na tunog ang narinig. Elere. Ang tunog ng hangin na biglang lumabas. Tila isang buntong hininga mula sa isang taong bumalik mula sa bingit ng kamatayan. Ang dibdib ni Harrison Montgomery ay nagsimulang gumalaw.
Mahina, ngunit gumagalaw. Isang mahinang sumitsit na tunog ang maririnig mula sa tubo ng ballpen. Siya ay humihinga na muli. Sa isang iglap, ang mabigat na hangin sa loob ng kabin ay tila sumabog sa isang himala. Ang kamay ni Harrison Montgomery Lai ay bahagyang gumalaw. Ang kanyang dibdib ay marahang tumataas at bumababa, sumasabay sa mahinang ritmo ng paghinga. Totoo nga. Isang manipis na daloy ng hangin ang dumadaan sa asul na tubo ng ballpen na nakatusok sa kanyang lieg, lumilikha ng isang mahinang sipol na parang hangin ng Disyembre na dumadaan sa siwang ng isang bato. Ang kanyang mga mata ay bahagyang kumurap. Ang mga pupil na kanina'y dilat na dahil sa kawalan ng oxygen ay unti-unting nanumbalik ang liwanag. Maputla ngunit buhay. Ang head flight attendant na kanina pa nakaluhod sa tabi ng upuan ay biglang napahagulgol. Hindi na niya napigilan ang kanyang propesyonal na pagtitimpi. Ang mga luha ay sunod-sunod na dumaloy sa kanyang mga pisngi. Nasaksihan na niya ang mga pasaherong nagpanik, inatake sa puso, at minsan ay nanganak pa sa eroplano. Ngunit kailanman, kailanman ay hindi niya nasaksihan ang isang emergency na operasyon sa lalamunan na ginawa gamit ang isang ballpen. Sa likuran niya, ang mga pasahero ay siksikan pa rin sa pasilyo, ang kanilang mga lieg ay nakaunat para makita ang nangyari. At pagkatapos, isang mahinang palakpak ang narinig mula sa gitnang bahagi ng kabin. Walang nakakaalam kung sino ang nagsimula. Marahil isang matandang mag-asawa. O isang estudyanteng nakaupo malapit sa pader. Ngunit pagkatapos ng unang palakpak na iyon, ang buong eroplano ay tila nagising mula sa isang masamang panaginip. Isa. Dalawa. Hanggang sa isang buong hilera ng mga upuan. Ang palakpakan ay unti-unting lumakas at naging isang malakas na alon. Tulad ng paghampas ng dagat sa gilid ng isang barko. Wala nang mga mata na puno ng pagdududa. Wala nang pag-aatubili at takot. Kanina, sa gitna ng daan-daang tao mula sa iba't ibang bansa, wika, at estado sa buhay, lahat ay tila sabay-sabay na nagsasabi ng isang bagay, ang sundalong iyon ay gumawa ng isang imposible. Si Jose "Joey" Reyes ay tahimik na nakatayo sa ilalim ng maputlang ilaw ng business class. Ang kanyang uniporme ay may ilang mantsa ng sariwang dugo. Hawak pa rin niya ang maliit na scalpel. Ang kanyang mukha ay basang-basa ng pawis, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi pagod. Hindi naguguluhan. Tanging ang katahimikan ng isang taong katatapos lamang sa isang mahalagang misyon. Isang batang pasaherong Amerikano ang bumulong na tila hindi makapaniwala, "A Filipino soldier just saved a billionaire's life. With a pen." Isang babaeng nasa katanghaliang gulang, na tila isang journalist, ang kumuha ng kanyang telepono at kinunan ng litrato ang sandaling iyon. Si Joey na nakatayo sa tabi ng pasyente, ang kanyang mga mata ay nakabantay sa bawat paghinga na parang isang tunay na doktor. Walang special effects. Walang ilaw ng entablado.
Ang kanyang pananampalataya at tapang ang nagpatayo sa kanya sa gitna ng mahigit 300 tao. The Hero from the Philippines. Ang pangalang iyon ay nagsimulang umalingawngaw sa mga kwento ng mga pasahero. Inulit ito ng mga flight attendant. Hanggang sa ang mga piloto sa cockpit ay nabalitaan na rin ito sa pamamagitan ng internal communication system. Nang ang kapitan ay nagbigay ng maikling anunsyo sa speaker, "Mga ginang at ginoo. Nasaksihan po natin ang isang himala sa ating paglipad. Isang combat medic mula sa Philippine Army ang nagligtas sa buhay ng isang pasahero na nasa bingit ng kamatayan. Bigyan po natin siya ng isang masigabong palakpakan." Ang palakpakan ay muling umugong. Mas malakas, mas mabilis. Noon lamang itinaas ni Joey ang kanyang ulo. Wala siyang sinabi. Marahan lamang siyang yumuko. Isang lumang ritual ng isang sundalo kapag ang misyon ay natapos at ang buhay ay naibalik. Ang Flight E-104 ay nagsimulang bumaba. Matapos ang halos 11 oras sa himpapawid, ang mga pasahero ay dahan-dahang bumalik sa kanilang mga upuan, ikinabit ang kanilang mga seatbelt. Ngunit walang sinuman ang nag-isip tungkol sa customs, bagahe, o pagkonekta sa Wi-Fi. Ang hangin sa loob ng kabin ay puno pa rin ng alaala ng isang himala na naganap sa taas na 35,000 talampakan. Si Harrison Montgomery ay nakahiga ng tahimik sa kanyang upuan, ang kanyang mukha ay maputla pa rin, ngunit ang kanyang paghinga ay regular na dumadaan sa tubo ng ballpen na maingat na nakabenda sa kanyang leeg. Isang flight attendant ang patuloy na nagbabantay sa kanyang pulso. Si Tina, ang nursing student na tumulong, ay patuloy na kinakausap si Joey, sinisigurong hindi siya napapagod. Ngunit ang batang sundalo ay hindi nagpakita ng anumang pagod. Ang kanyang mga mata ay nakatutok pa rin sa bawat maliit na pagbabago sa pasyente. Nang ang eroplano ay lumapag sa runway ng San Francisco International Airport, ang pangatlong palakpakan sa araw na iyon ay muling sumabog. Nang bumukas ang pinto ng eroplano, sa labas ay naghihintay na ang isang emergency medical team. Dalawang ambulansya, isang grupo ng mga emergency doctor, at mga security personnel. Ang balita tungkol sa operasyon sa himpapawid ay nakarating na sa kanila bago pa man dumapo ang mga gulong ng eroplano sa lupa. Inaasahan nilang lahat na ang nagsagawa ng operasyon ay isang batikang surgeon. Ngunit nang makita nila ang isang batang sundalong Asyano na nakasuot ng uniporme ng Pilipinas, ang kanyang mga kamay ay may mga tuyong mantsa ng dugo, na nakatayo ng tuwid sa tabi ng pasyente, ang kanilang mga mata ay puno ng pagtataka. "Ikaw? Ikaw ba ang gumawa ng procedure?" tanong ng pinuno ng medical team, si Air James Peterson, sa boses na hindi makapaniwala.
Tumango si Joey. "Combat medic po ako mula sa Pilipinas. Sanay po kami sa field emergency procedures." Hinawakan ni AC Peterson ang kamay ni Joey ng mahigpit. "Nailigtas mo siya. Sa ganitong kondisyon. Gamit ang isang ballpen." Bahagya lamang tumango si Joey. "Lagi po akong may dala niyan." Si Harrison Montgomery ay inilabas mula sa eroplano gamit ang isang stretcher. Kahit hindi pa siya makapagsalita, itinaas niya ang kanyang hinlalaki, ang kanyang mga mata ay puno ng malalim na pasasalamat, at hindi niya inalis ang kanyang tingin kay Joey kahit isang segundo. Nang si Joey ay bumaba sa hagdanan ng eroplano, isang gubat ng mga mikropono, kamera, at kumikislap na ilaw ang sabay-sabay na sumalubong sa kanya. Ang mga reporter mula sa CNN, DC, NBC, at Fox News ay naroroon lahat. Ang kwento ng isang sundalong Pilipino na nagligtas sa isang Amerikanong bilyonaryo sa kalangitan ay kumalat na sa mga newsroom sa buong mundo. Isang reporter mula sa CNN, blonde at may salamin, ang mabilis na lumapit, nanginginig ang mikropono sa kanyang kamay. "Is it true you're not a doctor?" tanong niya. Sumagot si Joey sa Tagalog na isinalin ng isang kasama sa IE. "Combat medic po ako. Nag-aral po ako ng first aid para sa labanan sa Pilipinas." "Paano mo nagawang operahan ang lieg ng isang tao sa eroplano? Gamit ang isang ballpen?" tanong ng isa pa. Nag-isip si Joey sandali. Pagkatapos ay nagsalita siya, mahinahon at malinaw, walang bahid ng pagyayabang. "Bilang isang sundalo, tungkulin ko po na laging maging handa sa laban. Pero hindi po laging baril ang hawak namin. Minsan, ang laban ay para sa isang buhay." Ang mga taong nakatayo malapit sa kanya ay natahimik. Binitawan ng reporter ng NBC ang kanyang panulat, nakatingin sa binata na tila hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Pagkatapos ay sunod-sunod na nag-click ang mga kamera. Ang mga headline ay nabuo na sa kanilang mga isipan. The Filipino soldier who fought death at 35,000 feet. Hero in uniform armed only with a pen. From battlefield to airspace, the medic who saved a billionaire's life. Isang minuto lamang ang lumipas, ang mga salitang iyon ay kumalat na sa social media na parang apoy sa gitna ng isang bagyo. Mula sa Twitter hanggang Facebook, mula sa TikTok hanggang Reddit, lahat ay naglalaman ng video at larawan ni Jose Joey Reyes. Sa San Francisco General Hospital, ang pinuno ng thoracic surgery, si E. Michael Grayson, ay nagpatawag ng isang emergency press conference matapos kumpirmahin na si Harrison Montgomery ay stable at walang pinsala sa utak. Ang sundalong iyon ay iniligtas ang kanyang buhay sa loob ng humigit kumulang 90 segundo bago naging huli ang lahat. Ang hiwa ay nasa eksaktong lokasyon, ang tubo na ginamit niya ay tamang-tama ang laki. Kahit ang aming mga senior surgical resident ay hindi lahat kayang gawin yon sa ilalim ng ganoong pressure, paliwanag ni Air Grayson.
Isang reporter ang nagtanong, "So, you're saying he performed the procedure correctly?" Sumagot si E. Grayson, "Not just correctly. It was nearly perfect." Sa Pilipinas, ang mga online news site ay nagsimulang sumabog sa balita. Sundalong Pinoy, niligtas ang buhay ng bilyonaryong Amerikano sa himpapawid. Ang batang combat medic at ang kanyang ballpen. Agad na kinumpirma ng Department of National Defense ang impormasyon at nagpadala ng agarang papuri, pinupuri ang kanyang propesyonalismo, talino, at makataong pagkilos na nagbigay karangalan sa bansa. Tinawag siya ng media sa Pilipinas na ang bagong mukha ng bayaning Pilipino, habang ang mga netizens ay magiliw siyang tinawag na ang bayani ng ballpen. Si Joey ay bumalik sa kanyang pansamantalang silid sa isang hotel sa San Francisco, malayo sa mga kamera. Dala pa rin niya ang kanyang maliit na backpack, ang sapatos na may alikabok, at ang lumang kwaderno. Ngunit sa kanyang telepono, ang mga mensahe ay sunod-sunod. Mga kaibigan, kasamahan, at ang kanyang ina mula sa Zamboanga ay nagpadala ng mga video, larawan mula sa balita, at daan-daang pagbati. Isang mensahe mula sa kanyang ina ang lumitaw. "Anak, ginawa mo ang tama na itinuro ko sa'yo. Proud na proud si nanay sa'yo. Umuwi ka na agad." Isinandal ni Joey ang kanyang ulo sa pader, tinitingnan ang ballpen sa mesa. Mayroon pa itong maliit na mantsa ng dugo. Dahan-dahan niya itong pinunasan at inilagay sa loob ng kanyang kwaderno. Tila isang sandata na itinago matapos matupad ang misyon. Hindi niya inisip na siya ay isang bayani. Isa lamang siyang sundalo na may dalang kaalaman, pananampalataya, at isang ballpen na sapat ang talim upang baguhin ang tadhana ng isang tao. Sa kalangitan ng isang banyagang lupain. Ang pagbabalik ni Jose "Joey" Reyes sa Pilipinas ay walang mga bulaklak, walang red carpet. Ngunit pagtapak pa lamang niya sa Ninoy Aquino International Airport, daan-daang kamera ang sumalubong sa kanya, ang mga flash ay parang kidlat sa isang malaking pagdiriwang. Ang mga media outlet tulad ng ABS-CBN, Yale, Rappler, at Philippine Daily Inquirer ay naghihintay na. Ang mga tao ay nagtutulakan para makita ng malapitan ang sundalong nagligtas sa bilyonaryo gamit ang ballpen, ang bida sa isang kwentong gumulat sa buong mundo. Sinalubong siya ng media na parang isang bayani. Jose Reyes, ang batang sundalo na nagpatunay sa galing at tapang ng Pilipino sa buong mundo. Hindi lang isang buhay ang iniligtas niya, kundi ang dangal ng sundalong Pilipino sa panahon ng kapayapaan. Ang mga headline ay sunod-sunod, ngunit ang taong pinag-uusapan ay tahimik lamang na naglakad palabas ng airport.
Suot pa rin ang kanyang lumang uniporme, ang backpack ay nakasukbit sa isang balikat, at ang kanyang kamay ay mahigpit na nakahawak sa kulay berdeng kwaderno, kung saan nakasuksok ang asul na bolpen na naging simbolo na ng kanyang kwento. Nag-organisa ang Armed Forces of the Philippines ng isang formal na pagbati sa Camp Aguinaldo. Isang mataas na general ang personal na nagsabit ng medalya ng kadakilaan kay Joey, bilang pagkilala sa kanyang pambihirang katapangan at talino sa pagliligtas ng buhay sa isang di pangkaraniwang sitwasyon na nag-angat sa dangal ng bansa. Ang mga ospital ng militar ay nagpadala ng mga imbitasyon. Ikaw ang kasamahan na gustong makasama ng lahat sa isang duty. Ang mga unibersidad tulad ng University of the Philippines College of Medicine at University of Santo Tomas Faculty of Medicine and Surgery, pati na rin ang E-Medical Center, ay nagpadala ng mga sulat na nag-aalok na tanggapin si Joey sa kanilang programa para maging isang ganap na doktor ng militar, nang hindi na kailangang kumuha ng entrance exam. Ngunit nang tanungin siya kung ano ang kanyang nararamdaman, ngumiti lamang si Joey at umiling. "Ginawa ko lang po kung ano ang itinuro sa akin. Sa ganoong sitwasyon, sigurado po ako na kahit sinong medic ay gagawin din ang ginawa ko." Ang sagot na yon, na ipinalabas sa pambansang telebisyon sa primetime, ay nagpaiyak sa milyon-milyong Pilipino. Sa ilalim ng mga online articles, libo-libong komento ang tumawag sa kanya na isang tahimik na bayani, isang simbolo ng bagong henerasyon ng mga Pilipino, mapagkumbaba, may kaalaman, at laging handang kumilos. Kahit na inanyayahan siya sa maraming talk shows, panayam, at reality TV programs, lahat ay tinanggihan ni Joey. Isa lang ang kanyang hiling. "Pakiusap po, gusto ko na pong bumalik sa unit ko. Sa mga kasamahan ko. Doon po, ako ay ako lang." Bumalik si Jose Joey Reyes sa kanyang unit sa Mindanao pagkatapos ng ilang araw ng parangal, na para bang walang mga ilaw ng kamera na tumutok sa kanya. Suot pa rin ang kanyang sapatos na may alikabok, ang ballpen ay nakasuksok pa rin sa bulsa ng kanyang uniporme. Ngunit sa mata ng kanyang mga kasamahan, at sa puso ng milyon-milyong Pilipino, siya ngayon ay isang buhay na simbolo ng diwa ng isang sundalo sa panahon ng kapayapaan, tahimik, matapang, at laging handang magligtas ng buhay gamit ang anumang mayroon sa kanyang kamay. Ang kwento ni Joey ay hindi lamang isang paglalakbay mula sa isang upuan sa eroplano patungo sa puso ng sambayanan. Ito ay isang paalala na ang katapangan ay hindi nangangailangan ng armas. Na ang kaalaman ang tunay na kapangyarihan. At na bawat isa sa atin, sa mga hindi inaasahang pagkakataon, ay maaaring maging isang bayani kung mayroon tayong sapat na tapang, pagmamalasakit, at paghahanda. Ano ang masasabi ninyo sa batang sundalong Pilipino na sumulat ng isang himala sa kalangitan gamit lamang ang isang simpleng ballpen? Pakiusap, iwanan ang inyong komento sa ibaba, ibahagi ang inyong mga saloobin, o itag ang mga taong kilala ninyo na nagbibigay inspirasyon. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang kwentong ito para maipalaganap pa ang magandang diwa ng pagiging isang tunay na bayani. Maraming salamat po sa inyong panonood.